Hello guys! Ginagawa na yung kalye dito sa bahay ng anak kong doktora, si Kimberly. No? Kasi ito binabaha to eh, binabaha to. Binabaha yan. Kailangan pataasin yung kalye katulad nito. Ito, pinataas to eh. Pero dito, hanggang dito lang natapos. Pero dapat dyan, pataasin din, pataasin din. Ito yung bahay ng anak ko, yan, oh, yan, oh. Yang meron tayong tarpaulin na kabrad. Ayan. Ibibideo natin yung paggawa niya hanggang dun lang sa bahay lang ng anak kong doktora. Okay. Ayan oh, anak ko, tingnan mo oh. Ayan oh, ginagawa na oh. Ayan na oh, ginagawa na oh, sa tapat ng bahay mo. Ayan oh, oh. Ginagawa na, hinahakot na. Buti na lang natanggal yung kotse kahapon. Kung hindi, hindi na makakalabas yun. Oh. Ayan. Sa harap ng bahay mo mismo. Ayan ah. Sa harapan ng bahay mo mismo, hinuhukay na. Oo, oh, ayan oh, oh. Ayan oh. Ito, nabasag na to. Ayan, binasag na yan. Oh, ayan oh. Binasag na hanggang dito sa malayo. Hanggang dito, bali hanggang dun yan sa dulo, lalagyan ng ano yan, ng drainage na malalaki. Papakita ko sa inyo yung drainage na ilalagay dyan. Nandun oh, yung mga tubo na malalaki. Oversized na tubo. Kabrado, subscribe videos, subscribe kabrad, hit the all notification bell, like, comment, share.
Ayan o, hanggang dito na lang naman eh. Ang bahay ni Doktora hanggang dito lang eh. Oh. Hanggang dito ang bahay ni Doktora. Ayan oh, malapit na, dito na oh. Ayan mga kabrad, oh, ito yung ibabaon na tubo. Mga malalaking tubo doon sa harapan ng bahay. Oh, hanggang doon yan sa kabilang ano, sa kabilang kanto. Yan oh, lalaki no. Kasi dito po sa lugar na to, itong nabiling bahay ni Doktora, binabaha po to. Kaya tinaasan po yung kalye, ilang beses na pong nataasan to eh. Babaunan nila ng ganyang kalalaki and sobrang lalaki, oversized na tubo yan. Para dyan dadaan yung baha pag ano. Pero nung isang gabi, ulan ng ulan dito, hindi naman bumaha doon. Tumaas lang yung tubig, kaya lang sandali lang, nawala din. Ayan, pero itutuloy pa rin nila yung pagpapataas ng kalye. Yan. Ang bilis nilang gumawa. Kaninang umaga lang inumpisahan to. Ano? Ngayon, oh, lampas na doon sa bahay. Sa bahay ni Doktora, lampas na. Lampas na. Ang bilis, ano? Ayan na, oh. Nasa kabilang bahay na. Nasa kabilang bahay na. Nasa kabila na. Ayan na. Oh.
Kanina hanggang dito pa lang dumating kami eh. No? Hanggang dito pa lang, oh, sandali pa lang, ang bilis oh, no? Boss, ano hukayin to, boss? Dito sa gitna nito hukayin para ilagay yung tubo na yon o dito lang banda na? Ah, dito lang, hindi igigitna dito.
Para yung tubig dito, makadikit sila.
Iba pa yung kanal dito, iba pa yung drainage dito. Ah, okay.
Hindi na ito sisirain.
Hindi na ito sisirain. Ah, okay.
Sirain to, tapos palitan.
Ah, sisirain yan, papalitan. Ah, okay. Gagawa ng panibagong kanal, ano? Kanal, maganda para magandang kanal.
Tomorrow.
Kim, maglalagay na ng tubo, Kim. Ayun, oh. Nilagay na rito yung mga ilang tubo, oh.
Ito na, oh, naglagay na ng tatlo rito, tatlong tubo. Ayan, pupwesto na. Ayan, Kim. Ipupwesto na yung ano, yung mga tubong malalaki. Pang-apat na raw pala yung ito, oh, yung ilalagay na ano, na si ano, kalye. Pang-apat na.
A few minutes later.
Dok, nakalagay na ng ano, ng tubo, Dok, oh. Tingnan mo, oh, nakapaglagay na ng tubo, oh. Tapos tatakpan na nila ng lupa, oh. Dito na sa bahay mo. Dito na, malapit na sa bahay mo. Ito na pala, oh. Dalawa yung nakatapat na tubo sa bahay mo. Oh.
Lagay sa lupa.
Dito yung dugtungan, oh, dito. Ayan.
Ayan pa, ilalagay pa yung tatlo. Idudugtong yung tatlo na yan.
Day 4.
Ayan oh, pantay na yung lupa oh, pinantay na nila. Nakapantay na yung lupa oh. Ayan oh, ginagawa na. Oh, sa'yo pantay na, nauna sa'yo eh oh. Ibig sabihin niya malapit na sementohan, dadagdagan pa yata ng lupa yan. Pinantay lang.